Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril dose, inaanyayahan ka ng universo na yakapin ang iyong panloob na apoy, Aries. Ang lakas ng araw na ito ay nagdadala ng mensahe ng paglaya mula sa mga mental na balakid na maaaring matagal nang pumipigil sa iyo. Maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit ang pagkakaramdam ng pagkaipit ay may malalim na epekto sa iyong mga iniisip, desisyon, at kilos. Kapag pinayagan mong mapuspos ka ng mga takot, alinlangan, o hindi tapos na emosyon, nawawala ang tunay mong kapangyarihan, ang kakayahang magdesisyon ng may tapang, at ang karunungang mula sa puso. Ngayong araw, magandang tanungin ang sarili, ano ba ang pumipigil sa akin na sumulong? May mga kaisipan ba akong paulit-ulit na bumabalik pero hindi ko maharap? Ano ang mga pangarap kong hindi ko pa rin sinusubukan abutin dahil sa takot? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Kapag naging totoo ka sa sarili mo at sinimulan mong bitawan ang mga limitasyong ikaw mismo ang lumikha, makikita mong nasa loob mo na pala ang spark na kailangan upang magsimula muli. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagsusulong ng balanse at pagmamahal sa koneksyon. Ngayon ang tamang oras upang muling buhayin ang iyong ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Maaaring ito'y isang biglaang pagbisita sa isang kaibigan o kamag-anak na matagal mo nang hindi nakakausap, o kaya'y isang simpleng mensahe ng pagmamahal na ipinadala ng taos puso. Ang mga ganitong kilos, gaano man kaliit, ay may kakayahang magbigay ng malalim na saya, hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyong sarili. Hindi mo kailangang laging may dahilan upang kumonekta, minsan, ang pakiramdam lamang ng pagmamalasakit ay sapat na dahilan upang muling magsimula ng mas matibay na ugnayan. Habang nililibot mo ang araw na ito, mahalagang unahin ang mga aktibidad na nagpapasaya at nagbibigay buhay sa iyo. Ang pagtuklas ng kasiyahan ay hindi luho, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong emotional at mental na kalusugan. Ngayon ang panahon upang gawin ang bagay na matagal mo nang gustong subukan, maaaring ito ay pagsusulat, pagguhit, pagtugtog, o kahit ang simpleng paglalakad sa ilalim ng araw.
Kapag pinili mong sundan ang daloy ng iyong kalikasan bilang isang likas na masiglang nilalang, lalalim ang iyong pakiramdam ng pagiging totoo sa sarili. Sa mga panahong ikaw ay magdadalawang isip kung itutuloy ang isang ideya o aksyon na tila mapanganib, paalalahanan mo ang sarili na minsan, ang mga impulsibong desisyon ang nagdadala sa pinakamalalalim na tagumpay. Hindi sa lahat ng oras kailangang planado ang lahat, ang tapang mong sumubok at tanggapin ang hindi inaasahan ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Ang bawat pakikipag-ugnayan, kahit gaano kaliit, ay may posibilidad na magdulot ng bagong pananaw, inspirasyon, o koneksyon. Ngayong araw, pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong personal na kalusugan, pisikal, emosyonal, at espiritual. Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim, magnilay, at makinig sa tunay mong damdamin. Kung nararamdaman mong napapagod ka na, hindi masamang huminto muna at bigyang halaga ang iyong sarili. Ang pagpapahinga ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng matalinong pangangalaga sa sarili. Tandaan mo, hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa kahit sino, sapat na ang pagiging ikaw. Para sa mga aspeto ng swerte ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay kulay pula, kumakatawan sa lakas, tapang, at pagkilos. Ang maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput tatlo. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na bago at hindi mo pa kailanman sinubukan, isang aktibidad na lalampas sa iyong kinagisnan at magpapaalala sa iyo kung gaano ka kalaya. Maaaring simpleng pagbabago sa iyong ruta pauwi, isang bagong recipe, o isang mensaheng matagal mo nang gustong ipadala. Ano man ito, basta't may intensyon ng paglago at tapang, ito ay magdadala sa iyo ng magandang enerhiya. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang suriin mo ang mga pangyayari at alalahanin ang mga damdaming pinakamatimbang sa puso mo. Ipagdiwang mo ang bawat hakbang na ginawa mo, maliit man o malaki. Sa mundo na puno ng gulo at ingay, ang pagkakaroon ng malinaw na layunin at pagyakap sa tunay mong damdamin ay isang anyo ng tagumpay. Magtiwala na ang bawat pagsubok na iyong nalampasan ay patunay ng iyong katatagan. Ikaw ay isang apoy na patuloy na naglalagablab, matapang, masigasig, at hindi kailanman sumusuko. Hayaang magwakas ang araw na ito sa isang panalangin ng pasasalamat. Magpasalamat sa mga pagkakataong ibinigay sa iyo, sa mga tao na naging bahagi ng iyong araw, at sa sarili mong lakas na patuloy na lumalaban. Bukas ay panibagong yugto na naman, at sa bawat araw na lilipas, bitbit mo ang pag-asa, tapang, at pag-ibig. Sa puso ng Aries, walang imposible.
Magpahinga ka ng payapa, at harapin ang kinabukasan na may panibagong alab ng inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.